So, ayan na, welcome back na naman sa channel natin mga boss. Dito na naman tayo, nagbabalik. Kumusta po tayong lahat dyan? Sana okay lang ang lahat. May tanggap tayo dito ngayon na Bluetooth speaker. Yan. Brodu. Ang name, ang ano niya, brand niya, Brodu. Ayan o. Model number BTS 1890. So ayan, may power naman siya. Ang problema nga lang yung ano siya, nagse-sense siya ng low battery. Subukan natin.
Power on. Bluetooth mode.
Ayan o.
Bluetooth connected.
Nagpa-power naman siya. Ang ganda ng forma oh. May ilaw-ilaw. Oh. Parang X-Boom ng LG. Ayan o, nagsasign yung ano niya, yung battery niya. Yan ang problema niya. Ibig sabihin, pag ganyan,
No power, please charge battery.
oh, please charge battery daw. Pero kung i-check mo naman yung battery niya, okay naman siya. Full charge naman siya. Pero nagsasign siya rito ng no battery. Ano?
No power, please charge battery.
Oh, low power, please charge battery. Ayan. Low battery daw. Hanggang sa mag-switch off na yan, magsha-shutdown. Pero kung i-check natin yung battery niya,
No power, please charge battery.
good yung battery. Yan ang problema niyan. Kaya kung hindi alam kung saan na pupulutin yung sira, eh medyo mahirapan din tayo. Kaya yun, titingnan natin.
Power off.
Kasi pangalawang, ayan, nag-power off na siya. Pangalawang encounter ko na to eh. Kaya titingnan natin kung yun pa rin yung sira. Kahit sa mga newbie o kaya sa mga mahilig mag-DIY, sundan lang yung video natin. Simple lang yung trouble, pero kung wala kang idea, nakakalito rin. So ayan, binaklas na natin. Ito na yung loob niya. So ito yung galing sa battery. Pumasok dito. Doon sa loob siya nakalagay, sa loob ng speaker. Ayan. So check natin yung battery niya. Kung ilang volts. Kasi sabi niya low battery daw eh.
Lagyan natin siya sa DC relay. Check natin yung battery. Yan, ito yan. Ayan, no, meron siya, oh. 7.4. Alam ko 7.4 yung battery nito, pero lumalagpas pa sa 7.4, oh. 8 volts lumalabas. So, ibig sabihin, okay yung battery niya. So, saan ang problema? Wala rin sa board yan. So, nasaan ang problema? Ito. Ayan, oh, yung connection niya. So, bali itong ano, bali ito battery. Itong dalawa na to, battery. Itong dalawa na to, battery. Galing dito. Tapos ito papunta sa switch. Ibig sabihin, pag nag-switch tayo, mag-short tong dalawang to. Kasi dito siya papunta. So, check natin yung voltahe. Yan. So, itong ano, test probe natin, lagyan na lang natin siya rito. Sa negative. Ayan. Tusok na lang natin siya dito sa negative ng battery. Ayan. Ayan. Tapos, pag sinukatan natin yung battery, ay, ano natin, mali. Siguraduhin din sa pagsiset ng ano, ito. Kung analog yan at voltaheng mataas yung dinitesting natin at naka-resistance, patay. Sabog. Ano, 8.13. So, ito kasi magkasama yan eh, ano, short yan. Dito. Yung isang terminal ng switch, 8.13 syempre. Switch on natin ngayon. Yan, umilaw na siya. So, ayan, naka-power na siya. Kung titingnan natin, ito yung negative ng battery, ito yung positive ng battery. Ayan. So, 8 volts yung nakukuha natin. Ito yung isang terminal ng switch, yung power switch nito. Ito yon, magka, ano sila, short nung positive ng battery yung isang terminal, yan. So, 8.
Ito, yung dalawang terminal nito papuntang switch. So, dapat pag nag-switch on tayo, short, magsho-short to. So, kung ano dapat ang nasusukat natin dito, gaya niyan, 8. Ganon din dapat dito, hindi magbabago kasi short lang siya. Pero, ang lumalabas is 7.7. Yan. Hindi siya pure 8. Ayan o, 8 dapat. 8 yung isang terminal ng switch. Pagtawid ng switch, ayan, 7.6 na. Tingnan natin dito. Ito yung naka-short sa battery. Ayan, 8. Ito naman yung tatawiran niya. Yung pupunta na sa system. Ayan o, bumagsak na. 4.3 na siya. Switch off. So, ibig sabihin, nagka-high resistance to. Kaya, low battery daw ang sinasabi. Kaya, siyempre, magto-troubleshoot tayo sa battery. Eh, wala naman pala sa battery. To-troubleshoot din tayo sa mga IC niya, sa mga capacitor. Wala rin doon. Andito lang pala. Nag-high resistance lang yan. Check natin yung resistance. Switch off muna natin. Ay, tanggalin muna natin to. Tanggalin natin yung yan. Tanggalin natin. Tingnan natin yung resistance. Yan o. May resistance siya. Dapat yan 0, 0. Oh, tumataas. 10 ohms ang resistance ng switch natin. Kaya minsan kung hindi natin siya, hindi tayo aware diyan, hindi naman natin akalain na yan ang problema kasi nagpa-power naman, ang binibigay lang na sign is yung battery. So, tingnan natin kung kaya pang i-repair tong switch niya. So, ayan, tinanggal na natin. Binaklas lang natin siya rito. Hindi na natin siya tinanggal sa hina. Madali lang naman buksan yan eh. Ito lang. Tingnan lang natin kung sunog o kailangan lang linisin.
Ang pagbaklas dyan ito. Kasi ito naka-power na. Sungkitin lang natin siya rito. Tandaan lang kasi may spring yan eh. Baka lumipad. Hindi na natin maibalik sa dati. Tanggalin muna natin yung ano, baterya. Pa-power on eh. Lihain lang siguro natin yan. Ito ang gawin nyo kung malayo tayo sa bilihan ng pyesa. Remedyo, remedyo na lang. High resistance lang naman yan eh. Pwedeng i-repair. Lilihain lang yung contact niyan. Para mag 0-0 yung resistance. Ano, may ano na siya. Nangitim na siya. So, tatanggalin natin yon. Lilihain natin. Hindi makuha sa liha. Ito na lang. Kukuskusin natin siya ng kutsilyo. Ayos lang yan. Basta matanggal lang yung parte ng may nag-spark at nasunog. Yan, linis na. Lambot. Tingnan natin ngayon yung resistance niya. Kung 0-0 na. Okay, kukunin natin to. Dito tayo maglagay para sure. Yan. Kunin natin siya. Yan.
Lagyan natin siya dito. Yan, 0, 0. Switch off. Ayan. Switch on. 0, 0. Ano. So, yun lang. So, kabit na natin. Tingnan natin kung okay na siya. Naikabit na natin. Testing natin. Power on.
Power on. Bluetooth mode. Bluetooth connected.
Yun, okay na siya. Hindi na siya nag-ano sa sign battery. So, yun lang pong problema niyan pag ganitong model ha. Ewan ko sa iba. Kasi pangalawa ko nang na-encounter to. Yun at yun lagi. Ewan ko bakit nagka-high resistance to. Pero kung hindi mo siya mapapansin, kasi nung una, pag check ko, sa analog, parang walang diferensya, parang okay siya. Pero kung ano mo sa digital, doon mo makikita yung point na resistance niya. So, malilito ka. Kasi pag walang supply na pag walang supply siya, pag wala siyang voltahe na tumatawid, normal yung ano niya, minsan normal yung resistance niya. Pero pag napasukan na siya ng voltahe, doon na nag-high resistance. So, pag may mga maka-encounter nito, sa mga newbie, alam, simple lang to pero makakatulong pa rin sa mga newbie. Sa mga professional na, sa mga master na dyan, ay ano na lang sa kanila to, sisiw. So, yun lamang po. Kaya't sa mga bago lang po sa channel natin, subscribe naman po dyan. Pakihit na rin ang notification bell para lagi kayong updated pag may bago tayong upload video. Paki-like and share na rin po. Salamat po sa panonood. God bless po sa lahat.